Okay. Sino sa inyo dyan ang nakakaalam kung ano ang gagawin ko? Ha? Okay. Nag-switch na po ako ngayon sa ano, pangkape. Nahapdi ang tiyan ko sa ano, sa mga Nescafe, Nescafe na ngayon. Eto, nung isang araw, parang hindi yata ako natunawan. O kasi, na ewan ko kung kinain ko siguro, hindi maganda. Eto lang, nakawala ng sakit ng tiyan ko. Naglaga ako ng ano, nagawa ako ng kape. Eto. Saka, ayan, ayan. Oh. Nilagang, yung nilagang balat ng orange. Yan ang pinakatsa ko. Kaya, eto. Actually, itong bigas na kape, ito nakagamot sa tiyan ng kapatid kong bunso eh. Kasi nung pinanganak yan, laging may kabag. No? Iyakin yan eh, kaya nagkaroon ng nervous sa ano si mama ko, na, mama namin noon, nung bagong panganak yan. Ano si Eva kasi premature eh. Kaya ano, lahat ng gatas inaayawan niya. Eto, kape ang ginawang kape. Tapos ang pinakagatas niya, yung am. Inahalo ni mama ko yung kape saka itong ano, am. Ayan, lumaking maganda yung bata. Ayan, hanggang ngayon, maganda. <laughs> Ayan, ito na, pwede na to. Kape na yan. Konti pa, konting brown pa. Okay. Lapit na.